Gusto mo ba ng one million pesos para sa negosyo mo?
Yes! Yes! Yes!
Alam mo ba na karamihan ng mga bagong negosyante, ang sinasabi nilang pinakamalaking problema nila ay kulang ng pondo o walang pondo para sa kanilang negosyo at nahihirapan daw sila maghanap ng funding para sa negosyo nila. Alam mo ba na ang Quezon City Government ay may programa that they call Startup Q C? At itong programang to gives one million pesos for startup companies. At ang maganda dito is hindi sila humihingi ng share sa kumpanya. This is a grant. Ibig sabihin nun, there are no strings attached. At idadagdag ko lang na itong grant na to is not limited to one or two or three entrepreneur projects na napili. It depends kung maganda yung konsepto mo, there is no limit. They can pick one, they can pick ten. Depende talaga yan kung gaano karami ang magko-qualify. Ang galing talaga nito when I heard about this at hindi ako makapaniwala until I actually saw it with my own eyes na yung aking mga kakilala ay nakakuha ng grant sa Q C government. At napabilib talaga ako dito sa gobyerno ng Quezon City. Dahil usually ang gobyerno hindi nagbibigay ng mga ganitong grants eh. At ang Quezon City government ay nag-umpisa ng ganitong klaseng programa. Kudos ako sa buong Quezon City government at sa leadership ni Mayor Joy Belmonte for being able to do this. Ngayon, para makuha itong grant na to, you just really have to have a business that's starting up. Ilalagay ko yung link for the website of Startup Q C para i-check nyo kung ano yung mga kailangan nyo para makapag-qualify dito or makapag-apply for this grant. At ang maganda dito, no, is that that's not the only grant they're giving away. Meron din silang student entrepreneurship program na magbibigay sila ng a hundred thousand pesos to entrepreneurial ideas from students. At ang purpose lang nila is to be able to help entrepreneurs and be able to drive that entrepreneurial spirit. Yun lang yun. I think it's brilliant. At nakakatuwa talaga pag nakakita ka ng isang local government doing this kind of initiative. How I wish talaga all other cities will do this. Kasi this is the least that a local government can do for its constituents. At dahil dito, I encourage all other local governments to do a similar program. Gayahin na nyo yung format ng Startup Q C at gumawa na rin kayo ng ganitong programa para sa inyong lungsod. Kasi ang kailangan natin sa Pilipinas is more entrepreneurs. At ang mga ganitong klaseng programa ay makakatulong dito. O ayan, nakikita mo naman na hindi lang ako basta batikos. Kung may nakita ko magandang ginagawa ang ating gobyerno, babanggitin ko rin yan. At in this case, special mention ang Quezon City Government dahil sa galing na ginagawa nila for their city. So kung may idea ka at meron kang business na gusto mong i-start up, subukan mo na mag-apply dito sa Startup Q C para sa ganon, wala ka ng excuse kung ba't di mo magagawa itong negosyo mo. O ano pang inaantay mo, mag-apply ka na at good luck sa inyo lahat at sana makuha nyo lahat itong one million pesos para sa negosyo nyo. May alam ka ba na may kailangan na itong one million pesos para sa negosyo niya? I-share mo itong video na to para malaman din nila itong impormasyon na to.